Ayan na guys, ready na. Punta na sa bukid. Kami ay magbunubon ng palay. Umpisa na, puntang bukid guys. Punta tayo sa bukid, magbunubon ng palay.
Awan ti kwarta. Ag, agsida kayo ti.
Tutak no kanayo nga karne.
Hindi J P A, kamangag kada ko I D.
Ayan guys, tabako po yan, tabako.
You guys, iso ti papanaganam ni Alex.
Ayan, ayan. Tabako. Ayan, hinahayaan na lang nila yan. Ay, ayan guys. Marami, malayo na rin yung aming nilakad. Nagpahinga ako dito guys, maraming pahinga. Pero nung itong ikatlong pahinga ko, napansin nung pinsan ko wala akong bag. Sabi, nasaan yung bag mo insan? Sabi niya ganon. Hala, wala, wala pala. Baka naiwan sa ano, tindahan or sa pinag-uupuan namin. Ayun, bumalik yung pinsan ko guys. Sana ay hindi naman nawala. Nandun lahat yung aking pera. Andun yung dalawa kong cellphone. Andun yung aking mga kagamitan guys. Mga A T M na andoon. Sana hindi nawala. Ay, ako. Sana ma ano, walang kumuha, walang mag-interes. Kung may makakuha man guys, maibalik sa akin. Naiwan siguro sa ano, sa tindahan kasi bumili kami ng bumili kami ng tinapay para may baon kami. Napansin ng pinsan ko, nasaan bag mo insan? Sabi. Ay, oo nga. Sabi kong ganun. Bumalik yung pinsan ko guys. Ay, abangan natin yung aking pinsan kung, kung makukuha niya. Malayo pa naman guys. Nasa kalahati na yung aming, aming nilakad. Sana na naman ay walang nag-interest. Kung may nakapulot man ay maibalik sa akin. Andun lahat yung aking A T M, mga pera guys, andoon. Abangan natin yung aking pinsan guys. Ay, nako. Ayan guys, dito pa rin ako sa bukid. Wala pa yung aking pinsan. Nanap yung aking bag. Kinakain ko na yung aking binili guys sa tindahan. Sana mabalik yung aking bag guys. Nandun lahat ng aking ano, gamit. Nandun yung aking pera.
Nandito ako sa kalagitnaan ng kabukiran guys. Malayo pa yung aming ano, bukid kasi magpupunla kami ng palay. Sana ay maibalik yung makuha yung aking bag. Nandun pa naman lahat yung aking pera. Dinadala ko lagi yung bag guys. Kaya lang naiwan ko yung aking bag. Ewan ko kung saan ko naiwan. So, ay, pero parang sa tindahan talaga guys. Sana doon sa tindahan. Hindi yan sa sa mga nag-i-stop overan ko pag ako nagpapahinga. Kawawa naman yung pinsan ko guys, bumalik. Meron pa naman siyang dadalang, daladalang ano, palay para sa aming punla. Wala pa siya guys.
Taris nga kanayon.
Ayan na guys, na,
Ada pa di nasarak na di bingjay nga awang kami, adda kami, adda kami di laod.
naiwa, naiwan ko pala sa tindahan.
Simangpet kami, addi jayon unagan na di ipo doy.
Bumili ako ng merienda namin. Eto guys, oh. Kompleto itong gamit ko guys, oh. Naiwan ko doon. Andito yung,
Iti laing na nga siyempre jay uneg ti balay nga kwa.
ayan, oh, dalawang cellphone. Andito yung aking kagamitan. Meron din lagayan ng, ng gulay mamaya. Andito rin yung aking pera. Kasi dinadala ko guys kung saan ako pupunta. Dinadala ko na kasi baka mamaya pasukin yung pasukin ng bahay ng pinsan ko. Wala. Ayan.
Jay lima ribu jay nga kwa.
Ninakaw da.
Hmm. Ti nya ket laing na aja tao nadanon mo di tao jay nga tatakaw.
Ayan ko.
Yan ni nga rod ni prine, amo ni prine.
Ayan guys. Nandyan yung aking pera.
Ni prine nga na jay kwa.
Wala naman bawas guys. Maraming salamat.
Kinapatang mo nga prine.
Thank you God. Ayan, tara. Let's go. Lakad na kami guys. Ayan guys, mabilis ang pagdating ko dito sa tabing kalsada pa nakamotor na ano, ayun no. <laughs> Hinatid yung meme nakamotor. Ayan.
Thank you, Ben.
Thank you sa motor.
Oh, thank you.
<laughs> Salamat.
Thank you. Hindi ka na siya.
Ayan.
May may Facebook.
Ah.
Oh, sige. Wait.
Mabilis kami nakarating kasi pataas yung aming ano guys, napakataas.
Ang paglino, ang paglino ay.
Naawa sa amin, ayan.
Ganito paglino.
Bigat to. Pero yan, marami ng bigas yan magagawa guys.
Wala na. Naararo na nila yung ano na yan. Magpupunla na ng palay. May daming ampalaya dito, oh. Ampalayang ligaw. Ayan guys, dito kami kumukuha ng mga ampalaya. Napakadaming tumubo sa bukid. Kaya dito sa bukid, hindi kayo magugutom. Basta masipag lang kayo. Ayan. Kaya lang, may kalayuan ng aming bukid guys. Medyo malayo ang aming kabukiran. Pero okay lang. At least may namana sa ninuno.